One.
Sabi mo, nagtitinda yan.
Yan.
Nagtitinda, oh.
Ang haba.
Ba't hindi ba ganyan kahaba doon sa atin? Ganyan din ah.
Wala akong nakita ganyan kahaba. Maiksi lang.
Meron sa amin.
Ako din ba? Sige, layuan mo ako ah.
Oo, model number 2.
Layuan. Layuan mo.
Ganyan sana, oh. Kinuha mo lahat. Kinuha mo ba lahat?
Ang taas oh.
建议你要拍吗？我帮你拍那个系列，很久之前我帮你拍，藏在灯后面的。
Ba't nagtago ka dyan sa ano?
你 这 个 可以。
Nagtago ka.
Ang taas no?
Okay. O, yan. O, dami na.
Oh, thank you. Magpicture pa tayo doon. Sige, wala na tayong time, eh. Punta pa tayo ng ano.
Ito yung maigsi. Oh, yan ang mahaba.
Oo, maiksi. Ganyan yung sa Pilipinas. Balik na tayo guys kasi malayo pang aming lalakarin para marating ang MRT station. Diba na, ilang station lang naman tayo pupuntang Harbourfront, no?
Malapit lang.
Mag-hotpot daw kami guys. Ang sarap noon.
1, 3, 4 dolar.
<laughs> Basta gutom kami guys, mag-hotpot kami. Masarap yon. Saan tayo? Dito tayo. Ang ganda. Wow. Hindi ka na makabidyo?
Wala na. Wala ko na yung pag-open ng picture eh.
Sayang.
Wala na. Oh. Cold storage na.
Hello. Paano yan?
Ano yan? Hindi ko alam. <laughs>
Ang ganda. Sayang naman. Saan tayo bababa dyan? Bababa.
Buti na lang hindi tayo nakapasok ba? Hindi rin ako makakapag-video.
Sayang rin. Sayang yung bayad na. Very good nga.
Oo nga.
Hindi ko nadala tapos
Hindi rin ako makapag-video.
mag-hotpot pa tayo. <laughs> Meron talagang dahilan.
Kailan na naman tayo punta dito?
Pag pumunta tayo dito, pwede naman tayo kahit anong ano basta. Wala naman tayong curfew.
Yan, Tanglin Road, 1 kilometer pa.
我们来到这边，
Mas malayo yung Botanic Garden. Ay, yung Botanic MRT.
Malayo na.
1.3. Yung sa Tanglin 1 lang.
1 lang.
1 kilometer.
Pero mas malapit naman tayo doon.
Oo. Pag dun sa Tanglin tayo, mas malayo.
Malayo.
Sa uwian.
Uwi na.